What's up guys? Tara, samahan niyo akong magluto ng own version ko ng chicken Bufalo. Ayan guys, ipiprito lang natin. Pero bago yan, yung chicken, uh, minarinate ko na yan ng salt, pepper, white pepper, at saka yung mushroom powder. Yung kasi yung pampalasa nila dito. Favorite ito ng alaga ko, chicken wings. So yun ang lulutuin natin. Pina-fry ko muna siya ng ano, mga half cook kasi ida-double fry ba natin para mas crispy yung manok natin. Lilinawin ko lang guys, hindi ako chef cook o alam niyo, nag-aral para magluto. Mahilig lang ako magluto pero hindi lahat ng liluto ko masarap. <laughs> Yung parang tansya-tansya lang ganon. Kasi mahilig akong mag-experiment ng mga pagkain. Dito kasi sa ano, sa bago kong amo, kailangan magluto ako ng tatlong dishes para sa aming dinner. Eh, para sa akin madali lang yung magluto. Ang mahirap sa akin kasi is yung iisipin mo kung ano yung lulutuin. Yung baga, kumbaga sana alam mo na yung lulutuin para sa next na ano na dinner, eh sana madali na lang. Pero mahirap kasi mag-isip kasi ikaw na lang ang bahala kung ano yung lulutuin. Ang maganda lang kasi is kung ano na yung naluto ko, hindi nagrereklamo yung mga amo ko, kaya kung ano na, ano na lang yung niluluto ko. Ayan, pagkatapos nating i-fry, pahinga natin ng mga five minutes. Tapos saka natin i-double fry para mas crispy nga. Mas masarap kasi pag crispy, diba? Sana may makapanood din ng mga kagaya kong O F W para ma-share naman nila sa akin yung mga iba nilang niluluto na Chinese food. Kasi ang hirap talaga mag-isip kung anong lulutuin dito.
Magpainit tayo ng mantika. Ito ang ilalagay ko. Tomato sauce. Tapos kung gusto natin ng medyo maanghang, meron din ito. Gusto kong lagyan ito. Gusto ko yung medyo maanghang yung lasa.
Wala kasi akong mahanap na chili flakes dito, kaya ilagay na lang natin yung chili sauce nila. Mas masarap kasi kung mag-aagaw yung tamis at saka anghang, di ba? Ilagay na natin yung tomato sauce kasi brown na yung garlic.
Tapos, lagyan natin ng konting honey. Konti lang naman. Ito yung twist sa akin ng Bufalo ko. May konting honey. Yan.
Habang nagluluto ako, dumating na yung alaga ko at nagtanong kung ano yung mabango.
Tapos, lagyan natin ng konting tubig.
It's my favorite.
What is that?
Chicken wing.
Okay na yung sauce natin. So, ilagay na natin yung chicken natin. Tapos, saka nating halu-haluin or imekos-mekos na lang natin, sabi nila. Paghalu-haluin, mekos-mekos hanggang sa makot yung chicken sa ating sauce. Nagtanggal na ako ng ilang peraso para sa alaga ko kasi hindi siya kumakain ng maanghang. Saka ako linagyan ng chili sauce para sa amin naman kasi yung amo kong babae mahilig din sa maanghang. Ayan, halu-haluin natin ulit at saka pwede na yan. Pwede nang iserve yan. Masarap sa akin ang Bufalo pag maraming garlic. Yung pagkagat mo yung chicken, nakakagat mo din yung garlic. Ayun lang for today's video. Salamat and bye-bye!